Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Twine po ang iyong lehitimo manggagamot at sana po ang aking pong binibigay patnubay at paggabay sa gamotang espiritual ay matutunan po ng tao, ng aking pasyente at iba pang pasyente yung dumarating po sa aming tahanan. Ang aking pong pagbibigay ng kaalaman sa gamotang espiritual ay isa rin paggabay para po tayo ay hindi maligaw ng pangunawa sa gamotang ito na aming ginagawa. Sa lahat po ng manggagamot na inyong pinupuntahan bago kayo makarating sa amin, ang bawat pasyente po ay binibigyan ng salitang isang bagay na pangontra. Yung pong pangontra na yan na binibigay po sa inyo ng mga ibang manggagamot o na tinatawag niyo pong albularyo. Isa pong pagtatama lang po sa kaalaman. Kami po ay hindi isang albularyo. Noong panahon po niyong aking magulang siguro ang tawag sa kanila albularyo. Ngayon po sa millennium kaalaman, kami po ay spiritual warrior. Yan po ang katagangan namin ngayon sa millennium o sa mga nineties na dumarating. Kasi po, pag sinabi pong albularyo, yan po yung naghihilot ng pilay, nagre-ritual, nagpapauso, yan po, ah, para umalis ang masamang espiritu. Yan. Pero po sa ngayon po, marami po kayo nakikita sa social media na manggagamot na ibang-iba po sa panahon ng araw na may pinapatay, na sinasaksak, nilalabanan ng masamang espiritu, ano po. Ay magkakaiba po ngayon. Doon po sa aking pasyente na humingi po ng paliwanag tungkol po sa gamotang espiritual. Ako po bilang isang manggagamot, personally po, ang iba po ay nakakarating po dito sa aming tahanan. By appointment po kami. Hindi po kami basta-basta pwedeng tumanggap ng walang appointment. Iba lamang po kung malapit po dito sa aming baryo. Dito po sa Mataas na Bayan, Lemery, Batangas. Kung malapit lang po dito, wala pong problema. Pwede po kayo sumaglit sa aming tahanan. Pero kung galing po sa malalayo at may mga malulubhang karamdaman, kailangan niyo po muna mag-send sa akin ng message para mabibigyan po natin ng, ng, ng appointment. Hindi po ako tumatanggap ng walang appointment dito po sa aking tahanan. Dahil po ayoko pong pumila ang mga may sakit na mayroon ng oxygen na nakapila ng mahaba.
At meron pong nakahiratay sa higaan dahil para gusto magpagaling at gumaling. Hindi po yan sa akin po pwede dahil po ako ay nakatira sa isang subdivision at meron po tayong uh, rules o regulation na dapat po namin sinusunod. Kaya po ang aming pong panggagamot sa personal ay meron po kami by appointment po. Po. Sana po maintindihan niyo po yan. At ang isa pa po ang aking gustong ipaliwanag sa mga pasyente po, lalo po marami na po akong pasyente na, na nabibigyan ng kagalingan, at the same time din po, hindi naman po pare-pareho ang ating panggagamot. Yan po sa mga pasyente na gustong humingi ng paliwanag dito po sa aking kaalaman sa gamotang espiritual. Uh, open your mind po. Hingi po natin ang patnubay at gabay ng ating Panginoong Hesukristo, ang espiritu ng paliwanag o espiritu ng kaliwanagan sa ating isipan. Espiritu ng pag-ibig sa ating puso para po maunawaan natin ang gamotang espiritual. Para po wala po tayong tatawagin na scammer, wala po tayong tatawagin na fake healer, na po. Number one po, ang kailangan po nating gampanan sa gamotang espiritual o sa panggagamot, ang ating pong pananampalataya sa Diyos. Isa pong number one po natin kailangan sa ating buhay para po tayo ay magamot ng tama. Kailangan po magkaroon tayo ng communication sa Diyos o connection sa Diyos. Uh, paano po tayo magkaroon ng connection sa Diyos? Kailangan po natin magdasal, panalangin, manalangin sa Diyos sa ating buhay. Yan lang po. Lagi ko pong sinasabi, mga kapatid, mga kasama ko sa espiritual na ka- kaalaman, sa aking mga followers, libre po ang dasal, wala po yung bayad. Sa banal na kasulatan po, pag po ang isang tao may kasalanan, pinagbabayad po ng ating Panginoon, ng Diyos Ama, noong panahon na wala pang Kristo, ng Diyos Ama, kung tawagin. Kukuha ko po ng baka na puti, na malinis, pitong baka, para ialay mo sa kanya. Yung pong panahon na yan, ng mahal ng Diyos Ama. Marami po yan, nakatala po yan sa banal na kasulatan. Pero sa panahon po natin, hindi na po pwedeng ganun. Kasi mahal po ang baka ngayon. Baka di po natin kayanin ng patakaran ng Diyos ng panahon na yun. Pero ngayon po, binago po yan ng Panginoong Hesukristo nung siya po ay nagpako sa krus para tubusin ang ating mga kasalanan. Nagbago na po yun. Wala na po tayong kasalanan ngayon. Ngayon, kung tayo nagkakasala, dahil nakatala na po yan kung paano natin tubusin ang ating kasalanan.
Sa pamamagitan ni Jesus, tinubos ang ating kasalanan. So, anong kailangan natin gawin? Sabi ng Panginoon Jesucristo, magdasal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Yun po yung dasal na yan. Tinuro po sa atin ng ating Panginoon Jesucristo yan. Nabigay ng ating mahal na Ama. Pero dahil sa sari, samot-samot, samot-saring kaalaman na nagdudunong-dunungan, pati ang Ama namin na hindi na po tinatanggap na dasalin ng ibang relihiyon dahil paulit-ulit daw po na dasal. So, saan pa tayo magkakaroon ng kaligtasan? Sa pamagitan po ng ating pananampalatayang may gawa. Individual po ang ating pananampalataya. Hindi pwede yung pananampalataya ni Juan, ni Pedro ay pananampalataya mo rin. Magkakaiba po tayo, depende po sa tibok ng ating puso. Yun po tayo sa pangontra. Sabi ng isang pasyente, may pangontra po ako, ang dami. Sa lahat ng magagamot, may pangontra po ako. Pero bakit po na hindi nawawala ang kulam sa aking katawan? Bakit hindi po ako gumagaling? Kaya sister, brother, sasagutin ko po ang katanungan mo online para lang din po sa mga ibang katanungan. Marahil po, may pangontra ka nga pero ang iyong pananampalataya ay hindi totoo. May pangontra ka nga pero may alinlangan ka. Kasi pag po meron tayong anting-anting, lalo na yung mga pangontra niya, ay salamat, niligtas ako ng ating medalyon. Salamat, niligtas ako ng aking mutya. Hmm? Yan po yun eh. Pero ang Panginoong Jesucristo, hindi mo pinasalamatan. Siya yung nagpako sa krus, napako sa krus para sa iyong kasalanan ginawa. Na? Hindi po just pangontra. Yun po ang gusto kong malinawin po natin. Hindi po ang pangontra ang sanhi para ikaw ay maligtas. Ang kaligtasan mo, para ikaw ay maligtas, kailangan matuto kang magdasal. Yan po ang top of the line sa ating gamutang espiritual. Matuto kang magdasal. Na itinuro sa atin ng ating Panginoong Jesucristo na bigay ng kanyang Ama sa langit, na hindi mo naman binibigkas. Isa pa, pa, isa pa rin po ang palatandaan para ikaw'y maligtas. Sabi ng Diyos kasi sa atin, binibig, binibigkas mo ako sa iyong mga labi pero wala ako sa iyong puso. Ibig sabihin po nun, nagdarasal ka pero ang gawain mo masama. Hindi pa rin po tama. Kailangan pag ikaw ay nagdarasal, meron kang dapat tandaan. Mabubuting gawa, may takot ka sa Diyos, pananampalatayang totoo sa iyong puso.
Yan lang po ang gusto kong ipaliwanag sa mga pasyente na dumudulog sa iba't ibang manggagamot na mga may, may mga tanong. Minsan po ang kagalingan dumadaloy po sa ating mga gawain, sa ating buhay. Nagsisimba ka nga araw-araw. Nakikinig ka sa homily ng Diyos. Bilang ating mga pagkaparean ay nagbibigay ng mensahe ayon sa banal na kasulatan, pero hindi mo sinasabuhay. Kaya po, kahit ngayon may karamdaman ka, kahit punta ka pa doon sa pinakamagaling na manggagamot, nakapila ka pa dyan, pero hindi ka pa rin gumagaling. Meron ka ng atake sa puso, di ka pa rin gumagaling. Ang dami mo ng bit-bit na pangontrang medalyon sa iyong katawan. Meron ka pang dignum sa iyong mga braso. Meron ka pang tattoo sa iyong katawan. Pero hindi ka pa rin gumagaling. Bakit? Kulang ka sa iyong pananampalataya sa Diyos. Sana po yung maunawaan po natin kung bakit tayo lumalapit sa mga spiritual healer. Para po ipanawa sa iyo ng Diyos ang dakilang manggagamot, ang banal na espiritu, ang dakilang manggagamot. Mga banal na espiritu, marami pong banal na espiritu, pero hindi niyo po sila kilala. Mapagpalang araw po muli sa lahat. Naway po ay akin na ibigyan liwanag ang dahilan kung bakit ka pumapasok sa gamotang espiritual. Ang pangontra ay isa lang pong palatandaan na ikaw ay pumapasok sa gamotang espiritual at ikay pumapasok sa espiritual na kaalaman. Kung bakit humihina ang iyong katawan tao kasi kinukulang ka na ng iyong pananampalataya sa Diyos. Minsan naman, eighty-six years old ka na, ninety-six years old ka na, buhay ka pa, pasalamat ka sa Diyos. No? Yun lang po ang aking masasabi. Magandang hapon po at sana po ay magbigay ng liwanag sa bawat isa ang aking kaalamang ipinagkakaloob po sa lahat. Ang gamotang espiritual ay gabay at pananampalataya natin sa Diyos. Patakaran, alituntunin at panuntunan natin sa Diyos ay mahalaga nating gampanan.